Umabot sa higit nine hundred fifty thousand na katao ang estimated ng L G U Naga City ang nakiisa sa sinagawang Traslacion Procession sa lungsod kaugnay ng selebrasyon ng Peñafrancia Fiesta nitong Biyernes. Ayon sa Joint Operations Center o J O C ng Naga City, ito ang kanilang final crowd estimated sa lungsod makalipas ang ilang oras pagdaos ng Traslacion Procession. Makikita sa mga larawan sa Traslacion ang halos pagbaha ng mga tao na nais makalapit sa andas ng Our Lady of Peñafrancia at Divino Rostro. Mahigpit naman ang sinagawang pagbantay ng mga otoridad sa mga lansangan ng Naga City upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa taon ng pagdiriwang. Sa ulat ng Naga City P N P, naging mapayapa naman ang pagdadaos ng Traslacion at wala namang gaanong malaking insidente maliban sa panggugulo ng ilang mga lasing. Sa Sabado naman ang idadaos ang Fluvial Procession, kaya naman inasahan ang nasa milyon na mga maitala at na makiisa naman sa kapistahan ng Our Lady of Peñafrancia dito sa lungsod ng Naga. Ito ang D Z R H, kauna-unahan sa Pilipinas, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!